Dahil nga ni mainit na panahon ngayong araw, kami maligo doon baga nga ni sa pinapakita ko sa aking mga vlog. Ay doon baga nga ni sa ilog na may talon. Kaya ni kasama ang aming team ay kami maparoon na yoy. <laughs> Ay gawa ng isa pamigit na din ni paring mga ari.
Pagkaganda-ganda nga ni maligo pagkagaling marami-rami gulo baga nga ni gayon ang ingay tas gagani malarakad.
Mga limang minuto nga ni din lang nalakad bago makarating sa ilog na may talon. Hindi man din nga ni kalayuan tapos nga ni sulit pagka nagparoon. Ay tapos nga ni mga ilang minuto lakad kami nandini na rin kami maligo-ligo na ayoy. <laughs> Kagandahan nga ni dini gawa na baga nga ni maulan-ulan tapos nga ni laging nabaha kaya nga ni ari malinis. Nauna na nga ni ako gawa na nga ni sabi ko dini ko na lang hintayin gawa na baga nga ni pagkababagal.
Tapos nga ni mamaya-maya sila nandini na rin tas ako nga ni nagbaba na rin din eh. Ay hindi ko nga ni alam kung inyo pang naiintindihan na aking boses ko na baga nga ni pagkabilis-bilis ko man din nga ni magsalita. <laughs> Hindi ko baga nga ni alam pagkagaling ako nagbubuice over talaga naman nga ni sunod-sunod ang aking salita. Tapos nga nila ako natatawag na baga nga ni aking maparing ni mga ari tas nga ni eh, hindi maligo.
Ay kaya pala nga ni ayaw maligo na aking mga gawa na baga nga ni pagkalamig-lamig.
Ay ako man din nga ni ayaw maligo ko baga nga ni pagkalamig-lamig ng tubig lalo na baga nga ni doon sa mas malalim.
Tapos nga ni di ang matalon nga ni sana kaya nga nila ang pagkalamig-lamig ng tubig. Habang nga ni pabitin-bitin ng ate ko din ako kailangan nga ni nandini laang.
Gawa na nga ni ako ay nag-iipon ng lakas ng loob para nga ni sabihin ko yung nararamdaman ko sa'yo. <laughs> Ay ikay tumigil, walang gayon. <laughs> Tapos nga nila ang dinibinaba namin ang mga bata din sa pinakababa ganun baga nga dito sa taas na hindi namin mababantayan. Tapos nga ni din ang pinakahuli namin binaba yung aming pinsan talaga man nga ni takot na takot bumaba. Ingat na ingat nga ni din lang ako ganun baga nga ni pag inalaglag ako ay madadaganan din eh. <laughs>
San joke lang.
Ay hala si Uy.
<laughs>
<laughs> Dahil nga ni kami na din nila lahat kami nagsimula ng maligo. Kami nga nila ang inangangaligig ganun baga nga ni pagkalamig-lamig ang tubig din eh. Tapos nga ni diyan ako nagtalon papunta sa iyo, hoy pilay ka diyan. <laughs> Kaya pala nga ni malamig ang tubig din eh, ganun baga nga din eh, napapaligiran ng malalaking puno tapos baga nga ni bagong baha din eh. Tapos nga ni dahil kami mga lalamig na kami mauli na rin. Yun lang, bye bye.